Hello mga kaibigan, magandang buhay. Ah, meron naman lang akong i-share sa inyo. Ito, meron ditong T C L forty inches. Itong model, ang makikita nyo. Wala kasing focus itong aking GoPro eh. Ayan o, model L E D forty S four nine hundred. Ayan. Ito ay smart T V na rin. Ayan, meron siyang uh, wifi. So, ang nangyayari dito, kasi binuksan ko na to eh. Ayan. Pagka sinaksak mo siya, nasa na yung saksak? Ito. Di saksak natin ano. Ayan. Okay naman siya. Mm. Meron siyang L E D indicator. So, bubuhayin na natin. Tingnan yung may game screen ha. Yun, buhay na. Yun. Bigla na lang siyang gumaganon, ganon lang. Tapos eh, yung kanyang ano, wala, hindi nabubuhay yung kanyang ilaw. So, yun ang ating alamin. At uh, sundan nyo lang ako mga kaibigan. So, yun mga kaibigan, at uh, ating ito troubleshoot na. Step by step, uh, step by step lang tayo. So, ang anuhin muna natin dito ay yung uh, backlight, kung okay ba siya o ano. Meron ako ditong uh, backlight tester. Ito. Simple lang. Pero okay din naman gamitin. Ayan ang aking uh, backlight tester. Sasaksak natin ano. Ayan, saksak na. So, dito tayo sa ano, backlight. Pailawin muna natin siya. Ayan. Sundutin lang natin yung ano, yung black at saka red. Ayan, tika. Ayan, at uh, naitusok na natin. Ayan, oh. Sa black and red, kung mapapansin nyo, meron siyang backlight, ayan, oh. May ilaw siya, ayan, oh. Ay, nawawala. Bibitawan ko kasi, ayan, oh. Meron siya. Ayan yung butas na yan, oh. Ayan. Ayan, oh. Kumpleto naman siya. Ayan, hanggang din, ayan, oh. Ayan. May ilaw siya. Ayan, tanggalin rin natin. Ayan. So, yun, kita naman nyo at uh, buo yung ano eh. Buo yung uh, backlight niya. So, ibig sabihin wala tayong problema sa backlight. So, mag-ano naman tayo ngayon, magbo-voltage reading naman tayo.
Titingnan natin kung meron siyang output dito na twelve volts dito sa diode na to. Automatic yan pagka meron siyang twelve volts dito, ibig sabihin ay okay naman yung kanyang ano, uh, ito, kanyang power supply sa primary. Bali sa secondary tayo magche-check kung may mga voltahe ang mga ano ngayon para madali tayo. Ito, itong mga diode na to. Tsaka yung papunta dun sa sa backlight. Ito kasi ang pinakang inverter niyan eh. So ito mga kaibigan, at uh, isasaksak natin. Ilalagay natin itong ground dito na sa chassis. Ah, din eh, para yan. Okay. Tapos isasaksak natin. Saksak na natin. Ayan. Ito mga kaibigan, nakakabit naman siya lahat. Pati yung sa L D B S niya. Ayan, sa top board niya. Ayan. Nagkameron na siya ng ilaw. Bubuhayin natin ngayon. Ayan. Buhay na yan mga kaibigan. Dito na agad tayo sa secondary. Ayan, tingnan na lang tester. Tingnan natin itong uh, itong anong ito, diode. So ayan oh, kung makikita nyo meron siyang twelve volts. Dito naman sa mga diode, meron siyang eighty-four. Ayan oh, eighty-four lahat. Dito sa isa, eighty-three. Ayan. Itong regulator na to, meron din siyang eighty-four. So yun mga kaibigan, ano, okay yung kanyang primary, wala tayong problema sa secondary. Pumapasok naman siya kompleto. Ito nga pala ay ano, ano, naka-on. Naka-on ito. Tingnan natin ng kompleto ang voltahe. Dito tayo sa sa line. Meron siyang one point two. Papunta na yan dito. Pababa. Tingnan natin itong coil na to. Ah, wala. Oh, meron pala one point five. Ayan oh. one point five. Ito, ito yun. Tapos, ito namang one one seven na ito. Tingnan natin. Transistor, regulator din yata ito. Oh, meron siyang three point two. Ayan oh. Meron siyang three point two. Dito sa one one seven na transistor type.
Tingnan natin itong capacitor. Meron siyang twelve volts. Ayan o. twelve volts. Itong isang capacitor, pareha siyang two twenty microfarad, sixteen volts. Yun, meron siyang five point one. Yung twelve volts na yun, eh, papunta yan din sa L D B S niya. Susuplayan niya itong top board, wala siyang T-con. Uh, dumaan siya din. Tingnan natin itong, anong ito? Line ulit ito. Kaya lang meron siyang ano, four point seven ohms. four point seven, five point, five point two, five point one yan. Nagiging five point one, five point one minsan. So supply nga yan dito. Palibasa nga ito yung naka-on, meron siyang uh, supply. Hindi lang nag-on yung kanyang backlight. So itong mga anong ito, mga line, mga, mga coil, tingnan natin. Meron siyang five point nine. Eh, lahat siya ganun, mga five point nine, five point eight ito. So yung five volts kasi nito na five point two, supplyan din eh sa kanyang dito sa pindutan. Nandito pati yung saksakan ng ano sa, sa speaker. Andito na. So yun, twelve volts papunta ron. Kumpleto naman mga kaibigan ang kanyang voltahe. Ito. O meron siyang three point three. Kumpleto. So yun mga kaibigan, at pinakita ko naman sa inyo na kumpleto naman ang kanyang voltahe. Patayin muna natin. So ayun mga kaibigan, at binaklas ulit natin ano. Magche-check tayo ng capacitor gamit itong E S R. Yan. Itong capacitor na ito is two twenty microfarad, sixteen volts. Pati ito, itong isang ito. Yan, dalawang yan. So pag two twenty, nakalagay dito two twenty, kailangan na yan nasa point zero nine. Doon sa kaduluhan yun. Good. Okay, simulan na natin. Itusok na natin. Ayan, nakatusok na. So ang reading niya, ayan, okay pa naman, good. Itong isa. Ayan. Good rin siya. Ayan, oh. Oh.
Good na good pa. So, dito tayo sa may ano, ito. Basta tetesterin natin lahat ng capacitor. Itong dalawang ito, ayan o. Ito ay four seventy microfarad. Tingnan natin din eh. Ayan, four seventy point zero five ang reading kailangan din eh. Good. Nasa good siya, green, kulay green. Ito na, itusok na natin. Ayan. Ayan. Okay siya. Ayan yung pointer oh, nasa dulo. Ayan. Yung isa. Ayan. Ganun din. Ayan oh. Good siya. Good. Ito yun. Ito yung dalawang capacitor na ito. Ito namang dalawa. Titistingin natin kahulihan ito. Dalawa. Ito siya. Yan. Op, hindi, hindi yata yan. Ito pala. Yan. Kamali tayo ng tusok. Ito, yan. Ayun, oh. Ang reading. Okay naman siya. four seventy. Oh, good. Nakita niyo pumapalo sa kulay green. Yung isa. Oh, ganun din. Ayan, oh. Okay pa siya talaga. Yan. Okay pa yan. Ito ay, saan to? forty-seven microfarad, uh, fifty volts. Di makita. Oh, one hundred volts pala yan. Di makita din eh. Eh, mga alikabok. Sa camera hindi rin kita. forty-seven microfarad, one hundred volts yan. Ito dalawang ito good pa. Ito na lang huli. Ah, tsaka ito pala. Yung maliit. Pero hindi, good naman yung kanyang secondary eh. Pero testingin na rin natin. Dito naman tayo. Ito, ito, ito. Yan. Saan ang paa nun? Itong dalawa. Ito, tusok na natin. Ayun. Hindi siya gumagalaw, oh. Pero nakatusok siya, oh. Tusok natin mabuti. Ayun, ayaw talagang gumalaw. Ayun yung pointer, oh. Ayaw gumalaw.
Okay naman pag din, nagalaw naman. <clears throat> Ito. Yan. Talagang ayaw. So papalitan natin yan. Ay, pa palang isa. Yung maliit. Saan na yun? <clears throat> Dito. Ito, itong maliit na to. Ito, ito, ito. Yan. Ito, sira to. Kaya siguro hindi nag on yung backlight niya. Ilang microfarad ba ito? forty-seven microfarad, fifty volts ito. Ito yun. Ito naman ay thirty-nine microfarad. Meron pala no, thirty-nine. one hundred sixty volts. Ayan, hindi lang camera, hindi lang kita sa camera mga kaibigan, pero yung sa ilalim kita din eh. Kita ko. So ito tetestingin, tetestingin din natin ng S C R. Yun, dalawang paa na yun. Eh. Ito. Ayan, tingnan natin. Up. Kaya yan oh, good pa, good siya. Oh. Samantalang sa forty-seven microfarad, point three. Oh, tama-tama, point three oh. Ayan. So okay siya. So tatanggalin ko lang ire. At mamaya pakikita ko sa inyo. Yan, tatanggalin natin yan. At uh, siya nga pala mga kaibigan, ano, sa mga newbie, sa mga professional hindi na. Sa mga baguhan lang ire. Ah, uh, pagka talaga may sira, kagaya ito, may sira ito dito. Hindi siya mag, ano, nagkakameron siya ng pondo. Malakas ang voltahe niya, meron siyang voltahe na three hundred eighty volts kahit uh, ano na siya, kahit bunot na rito. Nagpupondo yan ng voltahe. Yun ang indication ko kasi pagka yung may sira ang board. Kasi naiipon dito yung ano, basta nagpupondo siya, hindi makalabas yung ano. So titingnan natin kung ito ay mawawala yung ano pagka napalitan natin ito. So hahanap muna ako nito. Ganito. So yun nga pala mga kaibigan, bago nyo i mag-troubleshoot kayo dito, pag tinanggal nyo ito, bago saksak siya, tinesting nyo, may pondo yan, i-discharge muna ninyo. Yan. Para ano, masakit din makakuryente yan. Abot hanggang kilikili. Minsan na rin akong nadali niyan eh. Okay, sige, hanap muna tayo nitong thirty-nine volts. Ay, thirty-nine microfarad. Meron pala nun. Parang wala akong capacitor nun. Maghahanap tayo mga kaibigan. Sa mga board rin na ano, baka meron. Okay.
So yun mga kaibigan, na uh, nakakita ako ng board ng T C L din din sa akin. Kaya lang ito ay forty-three inches. So galing din sa galing din ito sa ibang board, gumagana ito. Kaya lang eh mahirap humanap ng ganyang capacitor, thirty-nine microfarad, one sixty volts. Eh ayaw kong mababago yung original na ano niya. So ngayon, pansamantala ko lang kukunin muna ito at pag makaka-order ako, order na lang ako ng ganitong thirty-nine microfarad. Sigurado ako wala akong makikita nito dyan sa aking stock at alam ko yung mga stock kong mga capacitor. Marami akong stock na capacitor dyan eh. So tatanggalin muna natin ito. So yun mga kaibigan, ano, ah, pinapainit ko lang yung panghinang at nakabunot pala. So alam naman natin ito kanina, itong capacitor na to, sira, ayaw siyang umano sa ano, no, sa din eh, sa E S R ko. Ewan ko lang kung tingnan natin sa ano, sa analog. Lagyan lang muna natin sa times one o times ten muna. Testingin natin. Ito yun eh. Nasa na yun? Ito. Yan. So, ayan. Tingnan natin ang palo. Eh, susundot ko muna. Oh, talagang hindi rin siya pumapalo. Hmm. Ayaw talaga oh. Naka times ten na yan. Dapat papalo yan. O yan. Testingin naman natin itong isa. Asa na yun? Ito. Itong dalawang ito. Ito. Yan. Hmm. Tingnan sa tester. Oops. Ayun, pumalo siya oh. Pag binak-, pag binaliktad natin yung test prod, tingnan natin kung babalik siya. Pero at least meron siyang palo. Ayan oh. Tingnan natin. Ayun, pumalo siya ng konti. Hmm. Nakaano lang kasi times ten. Lagyan natin sa ten na lang. Times one K. Tingnan natin. Ayun oh. Oh. Bumabalik siya oh. Hmm.
Pero mas uh, ano ako din sa pagte-testing ng ano, E S R. Itong E S R na to. Tingnan nyo. Mas maganda mag-testing din ng capacitor eh. Ayan o. I-ano natin. Ayan. Ayan o. Kita nyo yung palo. Ayan o. Oh. So good na good talaga siya. Mas uh, prepared akong mag-test ng ano dito sa E S R kaysa dito. So tatanggalin ko muna ito at siguradong mainit na yung panghinang ko. So balikan ko na lang kayo pagka naikabit na natin. Ayun mga kaibigan, at uh, ating inassemble na, kinabit na natin lahat, pati L D V, L V D S. Ayan, kinabit na natin siya, pati power and yung backlight niya. Ayan yung kanyang pindutan controller. Kinabit ko na rin yung kanyang wifi. Ayun, isaksak natin. Tingnan natin. Ayun, nabuhay naman agad. Ngayon, ting so ngayon naman, titingnan natin kung ano, kung magdidiretso na yung backlight niya. Bubuhayin natin. Ayan, nabuhay na agad. Ayun, nagkamera na ng backlight oh. Ayan, kung makikita nyo. Ayan oh. So tingnan natin sa ilalim. Tanggalin natin itong mga gamit na to. <clears throat> Tanggalin natin itong ilaw. Silipin lang natin kung meron siyang display. Bah, ayaw. Wala. Ayaw siya mag-display. Pero may backlight na siya. Mm-hmm. Ano kaya ang problema nito? Patayin natin. Ayaw mamatay sa pindutan. Dito natin sa remote. Ayun, namatay na. So, ba't kaya ganun?
Mukhang sira ang panel nito. Uh, titingnan natin mga kaibigan. So yun mga kaibigan, at uh, kung mapapansin nyo, kaya pala nung
Magkano ka mo pa, ano, yung double X L?
pagbukas ko eh wala pa rin eh, gawa ng yung pagkakakabit pala ng ng flex wire papunta dun sa top board, eh hindi maganda kaya hindi lumabas yung tao. So ngayon okay na siya. So hanggang dito na lang mga kaibigan, at uh, next video na lang ulit. Ayan, pati sa YouTube okay na siya. Smart T V kasi ito eh. Ayan o. Ayan. So yun lang mga kaibigan, at uh, yun lang ang naging sira. Uh, simpleng-simple lang ito. Sa mga sa mga master na yan, kayang-kaya na yung mga troubleshoot na ganun. Pang ano lang ito, pang newbie. Okay, hanggang dito na lang mga kaibigan. Bye-bye.